Sino ba sa inyo ang nagiging senti kapag nakakarinig ng mga love songs? Eh, siyempre. Sino ba namang hindi? Alam nyo, saktong-sakto po dahil para sa inyo at sa ating lahat ang episode na ito. Ang main acts natin tonight ay dalawang bandang umusbong noong nineties. Pero aktibong-aktibo pa rin. Kaya unahin na natin ang uh, pop and R and B band that popularized the hits Before I Let You Go, ah, So Slow, This Time, <laughs> at syempre, eto na, Bakit Ngayon Ka Lang, among many others. Please welcome Freestyle!
Hello, hello po. Hello, hey, Dingdong. Kumusta?
With kasama ang kanilang uh, original frontman and songwriter, Mister Top Suzara.
Hello, hello.
Top, Happy New Year.
Hey, man. Thank you. Happy New Year din. Happy New Year.
Happy New Year.
Happy New Year sa atin.
Yeah, welcome to Family Feud, Top.
Salamat.
Please do the honors of introducing the whole Freestyle band today.
Oh, well, sa aking kanan po si I J, my new bandmate, and also Ian.
Hello, Happy New Year, Happy New Year. Hi, Happy New Year.
And katabi po ni Ian si Boy.
What's up?
Representing Freestyle po.
Alam niyo po, in three years, eh thirtieth anniversary na po ng bandang Freestyle.
Oh, wow.
At syempre, non-stop ang Freestyle magmula noon hanggang ngayon. Let's give it up for Freestyle. At narito naman ang makakalaban nila.
Thank you.
Nako, the pop, jazz, and R and B band founded in nineteen ninety na nagpasikat po ng mga awiting tulad ng Misty Glass Window, Panaginip, and Daniel. Palakpakan po natin ang bandang Artstart. At ang kanilang team captain, vocalist, guitarist, and songwriter, Pido Lalimarmo.
Magandang uh, gabi sa inyo lahat. Happy New Year to everyone. Ako po si Pido.
Sir, sino-sino po ang kasama natin sa Artstart ngayon?
Uh, katabi ko ngayon, uh, siya po ang nag-form ng Artstart actually. So si Mar Dizon po. And, uh, uh, mag-hello naman kayo. <laughs> Tapos si Joey Quirino. Say hi. Oh. <laughs> At ito hanggang ngayon kasama ko sa ibang banda naman, si Ronald Tomas.
Ayan po. Happy New Year. Kailan kayo nagsimula? Anong year? nineteen ninety?
ninety-one yung parang pinaka-formal na
Yung formal. Mm. Kasama pa namin si Ella May
L M A.
I see, I see.
during that time.
Natutuwa po kami na magkakasama kayo dito sa Family Feud.
Thank you. Thank you.
Salamat. And magkakaroon po ba ng mga iba pang mga gigs or gatherings ang Artstart?
Yeah, uh, for, for this year, malamang we'll have uh, a series of shows kasama si Ella May and uh, hopefully another single siguro.
Ayan, oh, siyempre, I'm sure tatangkilikin nila yan. Good luck po sa Artstart. Good luck to Freestyle. two hundred thousand pesos is at stake. Ito na, alamin na natin ang sabi ng survey. Top and Pido, let's play round one.
Yo, good luck! Nag-survey kami ng uh, isang daang Pinoy and the top six answers are on the board. Ang tanong, kung ikaw ay singer, sa paanong paraan mo aalagaan ang iyong boses? Go! Bagay na bagay, Sir Pido.
Huwag uminom ng malamig na tubig.
Why? Ay, bawal na bawal daw yan. Huwag uminom na malamig. Survey says, top answer. Sir Pido, pass or play?
Play!
Alright, let's go play Artstart. Round one. Sir Mar Dizon, kung kayo po ay singer, sa paanong paraan pa uh, pwedeng alagaan ang boses?
Nagwa-warm up tuwing bago magkumanta.
Oh, warm up muna. Paano ba yung mga madalas sa warm up doon, Kuya Pido? Yung mga gano'n, yung mga stretching ng boses.
Vocal exercise.
Warming up the voice. Survey says, wala, wala. Sir Joey, kung ikaw ay singer, sa paanong paraan mo kaya alagaan ang iyong boses?
Ah, siguro sa ano, hindi pagpupuyat.
Sa pagtulog na maayos, hindi pagpupuyat. Nandiyan ba yan, survey? Very good. Pasok na pasok. Sir Ronald, kung ikaw ay singer, sa paanong paraan aalagaan ang iyong boses?
Umiwas sa pagkain ng madaming matamis.
Oy, umiwas daw sa sweets. Bakit daw bawal yung matatamis?
Kasi usually pag kumakain ka ng matamis, uh, naiirit makate sa, sa, sa lalamunan.
Yes.
Kaya gabi doon.
Ayan, kaya yung pala yung dahilan. We heard it from the expert. Ang tanong, kasama kaya yan sa ating mga sinurvey? Bawal ang matamis. Tama. Sir Pido, kung ikaw, eh, kayo singer, eto, sa paanong paraan mo alagaan ang iyong boses?
Uminom ng maraming tubig.
Uminom ng maraming tubig, stay hydrated. Nandiyan ba yan? Yan, meron din. <laughs> Sir Mar, kung ikaw ay singer, sa paanong paraan kaya alagaan ang iyong boses?
Mag-iensayo araw-araw.
Yan. Nandyan ba yan? Wala. Oh. Freestyle, pwede na kayo mag-usap. Okay, okay. So Joey, you gotta get this. Again, kung kayo ay singer, sa paanong paraan aalagaan ang inyong boses?
Ah, wag muna magsasalita.
Yon. Conserve the voice, di ba? Huwag magsasalita. Nandiyan ba yan? Uy, wala. Eto na. Freestyle. Ano kaya to, boy? Sa palagay mo, paano mo alagaan ang iyong boses kung ikaw ay singer?
Huwag, huwag magbibisyo.
Huwag magbibisyo, Ian.
Uh, matulog ng mahabang oras.
Matulog ng mahabang oras. I J?
Huwag masyadong iinom ng alak.
Parang yung sinabi ni Boy, top, isang tamang sagot lang kailangan natin. Kung ikaw ay singer, sa paanong paraan mo aalagaan ang iyong boses?
Huwag ka maninigarilyo.
Huwag maninigarilyo or huwag magbibisyo. To steal the round. Nandiyan ba yan? Survey says.
You got this round. Alright, tignan natin. Ano ba ang hindi nahulaan, everybody? Number three. Huwag sumigaw. Alagaan. And number two. Salamat!
Oo nga naman, oo nga naman.
First blood is drawn by Artstart. Ang resulta, may fifty-one points na sila. Pero hindi po worried ang freestyle. Kasi, kumbaga sa concert, mahaba pa ang setlist. Dito, mahaba pa rin ang list ng ating survey questions.